Uy, uy, ang dami.
Dalawa? Dalawa lang yan eh. Hindi ko nakita yung isa.
Yung napatay na namin kanina yon, yung naka-cypher, pinatay namin yung Boss Maki at kasama ko. Yata yung medic siya.
Dami dyan, ah.
Oh, ito yata, isa na ito, ito.
Down, down, one.
Babawi si Boss.
Saan gala? Saan yun?
Pakita yung kalaban, hayop.
Enemy eliminated.
Tama ba ng one tap ko? Puta, wala nga, wala nga akong ano, one tap.
Down two.
Libyan na, no? Wala.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle.
Isa lang yun.
Pupunta sa isa si.
The safe zone is collapsing.
Na, boss King, puti na. Tukan mo.
Engaging the enemies.
Hmm.
Ito. Sorry na ako.
Ayun lang.
Your teammate has been killed.
Dali si Bin.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Dali. Ano ng S R dito? S one.
Ang gala na yun.
Madali po.
Ako naman.
Enemy eliminated.
Nag-loot pa yung mga yun. Likod pa sa rewind.
Daw.
The airdrop is coming.
Ano S R dito?
Reloading. Cover me.
Your teammate has been killed.
Yan na naman yan, oh. Yung pumatay kay ano. Aray.
E R ko.
Ang Snowy eh.
Down, down, down.
Tamang pre-hit lang ano.
Marami, marami dito, marami, marami.
The safe zone is collapsing.
Tapos nangamot siya, no?
Ay, nagagranada. Basag, basag. Nakahiga.
Be careful.
Pala, nakahiga pala yun.
Poltergeist. Get out of there.
Basag yan. Dalawa na.
Down two.
Wala kalaban yun, pre.
Mission exposed.
Last, last.
Laban sa left mo.
Ay, gagi, nakatayo.
Laban sa left mo. Diyan sa may bahay.
Enemy eliminated.
Ito pa kayo yung Snoopy.
Left, left.
Yan na kay si Mares, nasa gilid.
Aray ko, putang ina mo. Galing mag one tap, pre.
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Sa likod ng puta.
The airdrop is coming.
Naniga. Palo, naka-legendary kaya rin.
Down, down, down.
Ano?
Galing mag one tap.
Teka lang, meron sa akin.
Iniwan niya yung kasama niya eh.
Hmm. Tama rin yung revival. Sabi na siya.
Di pa ba matakot yan dito? Pero naka ano, pero naka-abro sa amin.
Ito siya, habulin ko nga. Makulit to eh.
Oy.
Ito dami.
Babarilan dito.
Mas ba?
Oy, open. Oo, uh, patay. Tinutukan. Oy. Akin yan, yan, yan.
Only two teams left, getting close to victory.
Binangga lang.
Abo, abo. Tibay pa.
Pang!
Kabog.